May ipakita ko sa inyo ah. Iba kasi yung ano nila eh, tricycle. Parang ano, tawag na naman. Parang na-observe ko is talagang ano siya eh, yung may style. May angas yung <laughs> tricycle dito. Yung mga medyo bago. May mga luma naman sila pero may mga bagong ano eh, disenyo.
Parang spaceship.
Mga parang spaceship. Hanap ako ah.
Gustong lumipad.
So ito oh. Pakita ko sa inyo ah. Yan guys, yan na lang. Yan oh. Di ba? Oh.
Spaceship more.
<laughs> Parang spaceship eh. <laughs> Di ba? Dito mo lang makikita yan.
Sa Santa Ana.
Oh, nakasunod pa kami. Ayan, dalawa. Nadaanan pala namin, no. Ito yung, ano, parang gateway talaga ng Sierra Madre. Kasi di ba, ito yung pinaka, ano eh, dulo na eh. So, tiningnan ko sa ano, Google Map, eh, parte na to ng Sierra Madre Mountains. Oh, yun oh. Masukal talaga yung ano, bundok. Green na green. <laughs> Pero ano, daming na-unlock namin dito. Sierra Madre Mountains. You know? Gateway to Sierra Madre. May dadaanan lang kami dito. Nag-stop over saglit. Pakita ko lang, parang chill na chill lang talaga yung <laughs> mga hayop dito. Tingnan mo yung baka dito, hindi na kumakain. Talagang busog na busog. Diba kadalasan sa syudad or may madaanan tayo sa medyo maraming tao, yung baka nakakain, kumakain yan ng damo eh, you know? Nakahiga lang, parang busog na busog sila. <laughs>
Hindi nila mauubos yung ganyan kadami.
O hindi mauubos nila eh. So may nadaanan pala kaming, kasi naghahanap kami ng gasoline station, di ba? May nadaanan kami doon. Nasa Santa Ana pa kami pero may nadaanan kami, Clean Fuel. Yan ang pangalan ng gas station. Dami yan dito eh, Clean Fuel. Tsaka, so, nilagyan na rin nila yung restroom nila. Clean restroom. <laughs> So ano pa nga hanapin mo dyan? I-clean lahat eh. Clean fuel, clean restroom. Di ba? Okay, saktong, ano din? Saktong marketing strategy. <laughs> Dito sa Santa Ana pala, hindi kayo problema sa ano eh, sa signal kasi ano eh, daming satellite. So walang problema sa signal dito mga boss sa Santa Ana.
Yun, satellite na naman. Talaga maraming satellite eh. Kagabi, malakas din yung internet sa tinutuluyan namin. So, that libre yun. So, okay na okay na. Sa halagang 1,000 ng per room. <laughs> Di ba? May singit ko lang, sabi pala yung kanina yung tao na kausap ko na doon tumutuloy yung mga motovloggers doon sa yung inn kanina. Sila J4, ayun eh, si Unico. Sikat din yun eh. Doon tumuloy din eh. Sa Port Inn, Port Transient Inn ng Santa Ana.
Eto te oh. Mo nilang central te.
Oh, ito yung central. Ito yung sentro ng Santa Ana. Sige. Tingnan yung tricycle oh. May ipakita ko sa inyo ah. Iba kasi yung ano nila eh, tricycle. Parang ano, tawag na naman. Parang na-observe ko is talagang ano siya eh, yung may style. May angas yung <laughs> mga tricycle dito. Yung mga medyo bago. May mga luma naman sila pero may mga bagong ano eh, disenyo.
Parang spaceship.
Mga parang spaceship. Hanap ako ah.
Gustong lumipad.
So ito oh. Pakita ko sa inyo ah. Yung tricycle nila. Yan oh. Di ba? Oh.
Spaceship pa more.
<laughs> Parang spaceship eh. Ah, parang nandun pa eh. Wait ah. Parang may papunta pa eh. Eto. Parang ano talaga eh. May disenyo sila dito eh. Nasa kanila lang. Oh, yan oh. Yan. Hinaan ko ah. Oh. Tingnan niyo. <laughs> Di ba?
Okay.
Dito mo lang makikita yan.
Sa Santa Ana.
Oh, nakasunod pa kami. Oh, yan oh. Dalawa. Pero ito medyo luma eh. Ito, yung kanina bago.
Pero ganun pa rin yung design.
Yung parang ganito yung design oh.
Sa likod niya. Sa likod.
Yan oh. Di ba? Oh, yan oh, yan oh. <laughs> Iba, di ba? Santa Ana may <laughs> Santa Ana tricycle. Dito lang yan. Pagas muna tayo dito. Kalalabas, ay na, mga siguro mga 5 kilometers away sa arko ng Santa Ana. Mura lang eh, 53.85 yung litro. Bagas na tayo. Okay, nasa Gonzaga na kami. Probinsya ng, or municipality ng Gonzaga. So pagkatapos ng Santa Ana is Gonzaga.
Malaking ano din, bayan. Sige, dire-diretso lang muna kami. Ano na lang, 55 minutes na lang Aparri. 45 kilometers away. So, sige. Aparri, here we come. Thank you, Gonzaga. Thank you po. Thank you for your hospitality. <laughs> So, tuloy-tuloy pa rin tayo. Tuloy-tuloy pa rin. Bale ito, yung kahapon. So, iba pala yung daanan pa. Kung galing ka ng Santa Ana, tapos pa-Aparri ka, bali, diretso ka dito. Kasi kahapon, dyan kami sa kaliwa galing eh, ano? Yung daanan dyan. So, may parang ano dito pala, shortcut.
Kaya pala mas umikli, no? Ang oras.
Oo, papunta nga pa rin. So, itong daanan na to, hindi namin nadaanan to kahapon. Pero ano talaga, oh, rektahan. Mahabang rektahan eh, mahabang rektahan.
China oil.
<laughs> Ito kasi yung paborito namin eh, yung ano lang, rektahan. Lawak ng lupa yun, no? Grabe. Tapos ano lang, bigla na lang dumilim.
Biruin mo sa lawak ng kabukiran meron tayo, pero kailangan pa rin natin um-import ng mga
Oo. Oo nga eh.
ng bigas. Wala tayong sarili sa atin.
Sayang. Ano lang eh, tingnan, kung titingnan namin, eh, tarang tuyo eh, tuyo. Tuyo yung ano, yung mga palay, siguro.
Baka kakaani lang.
Ah, wala naman kaming alam niyan eh. <laughs> So, oo, hindi naman kami eksperto niyan, pero tuyo siya kasi brown, brown lahat.
Hindi naman tayo mga guitam. Wala tayong mga oo.
Green sana yan din, di ba? So,
Di, meron din, meron mga ano, parte na green pa. Tapos meron din mga brown.
oo,
Siguro nga, ano lang, kakaani lang.
siguro. Pero talaga ang Luzon pala dito sa may norte is mga palay-palay talaga. Biruin mo yung Isabela is rice granary ng Luzon.
Luzon.
Tapos hanggang dito Cagayan, Palayan pa rin eh. So pareho lang talaga eh yung Isabela at saka Cagayan. Halos magkaparehos lang eh. Yung lawak nila eh. Pero yung sa Isabela kasi gabi kami dumaan. So parang oo, hindi masyadong ano na talagang hindi namin nakita talaga yung lawak kung gaano kalawak talaga.
Hindi natin masyado napansin. Tama-tama natulog tayo ng ano.
Oo.
Napakatagal.
Oo nga.
Nakapagpahinga ng tama.
<laughs> Totoo yun. Ang haba ng tulog namin. <laughs> Salamat sa Diyos. Mga 8 oras talaga. Ano na kami ha? Boogie? <laughs> Boogie? Boogie Public Market.
<laughs> Gusto mo ba picture? Picture kita, Boogie.
Pataw Boogie. Wait lang ha. Wait. Ha? Picture?
Huwag na, niluloko lang.
Ano lang? <laughs> Mahirap magpa-picture kasi gusto sana yung <laughs> basta Boogie. <laughs>
Boogie. Ay, nakadiyos ko.
Pero kung akong bumasa nun, Boogie. Boogie. Kay Buguey. Boogie. Or hindi ko alam kung Bugoy o Boogie. Hindi ko alam. Pakita ko sa'yo, ha? Malawak naman eh. Ito. Oh, di ba? Ano na naman? Palayan. So yung, siguro nakikita nyo sa video ko ngayon, talagang ano lang, palayan.
Lawak.
<laughs> Di ba?
Ganda, no?
Oo, grabe. Talagang ang lawak talaga eh.
Lawak na hangganan.
Ang lawak ng... Tapos tingnan nyo yung ano, yung daanan, dinadaanan namin. Talagang straight na, tuwid na daan. Dito na tayo sa matuwid na daan.
Daang matuwid.
Malapit na kasing eleksyon eh. So, oh, dito na tayo sa matuwid na daan.
May narinig ako nun ah. May narinig ako nagsabi nun ah.
Oh, ito.
Daang matuwid.
Ay, daang matuwid. Ito yun.
<laughs>
Dito na tayo sa daang matuwid. Ito yun. Di ba?
Ah, ito pala yung basehan nila.
<laughs> Daang matuwid.
Daang matuwid.
Di ba? Talagang ano eh, pwedeng ubusin mo yung ano man dito eh, yung ano talaga yung power ng ano, sasakyan. Pwede talaga. Ito, may marker oh. Anong nga pangalan ng lugar na to ah? Yan. Ay, parang Agyaman.
Agyaman? Huy! Walang aghirap dito. O, agyaman kami. O, mayaman pala sila.
Agyaman kami.
Bakit ba sabihin?
Ayan. Agyaman kami.
Uy!
Ha? Agyaman kami. Ha?
Oo.
Yun ang video natin, oh. Doon sa unahan. Napakadilim talaga. Tas pakidlat-kidlat. Talaga sigurong maulan doon. Or maulan naman talaga. Napakalakas siguro ng ulan. Doon banda.
Abangan.
Ano eh, oh, yun oh, kita nyo. Pakidlat-kidlat eh. Sige lang. Hintayin mo kami dyan. <laughs> Anong pangalan mo?
Kamalanigan.
Kamalanigan. N? Kamal...
Joke lang, binasa ko lang nasa ano. Ay, hindi.
Ah, okay.
Uy, may save more.
Eto. Ah, yan oh. May save more dito eh.
In fairness.
Parang ano siya, sentro ng... Anong pangalan nito?
Wow, grocer.
Anong pangalan eh? Ah, yun nga. Camalaniugan.
Kamalanigan pala talaga.
Oh, Camalaniugan, Cagayan Valley.
Tamang basa pala tayo.
Oh, Camalaniugan.
Tamang basa. Ay, thank you, Kamalanigan.
So, kung galing ka ng Santa Ana, eh, pakanan ka.
Para magtungong Kamalanigan.
Oh, papasok sa Aparri. Camalaniugan.
DBP, pangs. Gusto mo?
Mamaya, paglabas. Nahanap kasi kami ng ano ni ATM. Pero, ito pala eh, malaki pala yung Camalaniugan eh.
Nakita nga ako doon, DBP.
You know, Camalaniugan. Oh, pamalihang bayan ng pamilihang <laughs> pamilihang bayan ng Camalaniugan.
Pamilihang bayan. <laughs> Tapos na kami lahat namili.
Okay. <laughs>
Okay na yun.
Oh.
Ay, yung bigas na lang pala.
Bigas? Sige mamaya. Lalabas tayo dito mga ano pa eh, maaga pa eh. Yung lakas ng hangin.
Oh.
Lah.
Kaya pala kanina, no?
Lakas na ng hangin. Oh, ito. Ah, okay, yan oh. Welcome Camalaniugan. You know? Welcome Camalaniugan. Yan yung ano nila. Parang sports area nila siguro yan.
Sama ng panahon pa.
Talagang sama ng panahon. You know?
Okay lang yan.
Kita nyo? Ano yan, oh, mga moto, ano yun eh. Mga nagmumotor. You know? Ang dilim na ng langit.
Okay lang yan.
Anytime talagang uulan na to. Sige lang, kailangan nasa loob naman kami ng sasakyan.
Raindrops fall so soft and light on the streets through the night. Heart is warm and clouds are gray.
It's a quiet, rainy day. Rain, rain, falling down.
So anytime eh dadaanan namin yung arko ng Welcome to Aparri. The northern part of Luzon na sentro talaga. Yung kanina Santa Ana. Eh, ano yun? Dulo din. Ito dulo din pero sentro.
North.
Sentro ng Luzon.
North lang. Yung kanina, northeast.
Oo. Oo.
Apa rin eh?
Oo, pumunta tayo Aparri.
Kuha tayo.
So dalawang Petron pa ito. Magkabilaan. Petron, Petron.
Ay,
56 pesos yung diesel ah. Mas mahal <laughs> kaysa kanina. 53 lang. Sayang.
hindi ka naman pinansin. Kaya wag na lang.
Oo. Kanina ano namin naghintay sana kami pero parang walang ganang maggas sila sa amin eh. So umalis na lang kami. Nandito na kami. Welcome to Aparri. Picture muna, picture muna. Habang wala pang ulan, picture muna kami sa labas. Wait lang ah, picture kami. You know? Welcome to Aparri. <laughs> Picture muna. So touchdown, Aparri! Woo! Aparri! <laughs> Bald Boy Ride is here in Aparri. <laughs> Layo na. Okay, so inabot na talaga kami ng ulan dito sa Aparri. <laughs> Buti na lang nakapag-picture pa kami doon sa Welcome Arc na pula. Pero yeah, grabe yung kidlat oh.
Eh.
Pero tingnan niyo mga boss oh. Talagang nakakatakot yung panahon dito eh sa Aparri. Parang ano kami? Parang pumasok kami ng ibang dimension. <laughs> Kanina ang init-init eh. Tapos ngayon oh, tingnan nyo. Sa Aparri. Grabe.